Yung alkansya ko.
Ba, malay ko sa alkansya mo.
Nakita mo?
Bakit ako pinaghanapan mo ng alkansya mo?
Ah, iilan lang tayo dito sa bahay eh.
Bakit? Di ba wala ka kami rito? Nagsasabungan kami. Eh, bakit paghahanapan mo ko niyan?
Oh. Ma! Ma! Mama! Ma! Ma!
Ano?
Ano yung alkansya ko?
Ba, malay ko sa alkansya mo.
Nakita mo?
Bakit ako pinaghanapan mo ng alkansya mo? Malay ko dyan.
Alkansya mo eh. Yung alkansya ko.
Ako nga, huwag mo paghahanapan ang alkansan mo ha. At pag ganitong talo ko, putang ina ka.
Ma, dito lang nakalagay yun eh, oh.
Wala akong pakialam sa alkansiya mo.
Ma, ano ba naman yan, ma?
Bakit?
Iilan lang tayo dito sa bahay eh.
Di ba wala ka kami rito? Nagsasabungan kami. Eh, bakit paghahanapan mo ko niyan?
Oo nga, ay.
Oh.
Sabong kayo? Eh, wala ka naman pera.
Oh, natural. Ay, bumili nga ako ng manok, di ba?
Ma, yung pati... Ma, pambira ka naman ah.
Ano pambihira?
Asan na yung alkansya ko, ma? Ito naman eh.
Wala akong alam dyan. Wala akong alam dyan.
Oh, ma, mapupuno na yun, oh.
Wala ako. Ay, wala akong alam dyan. Basta ako nagsabong tapos talo ko dahil pinanalangin mo pa. Putang ina mo.
Ma, labas mo na yung alkansya ko, ma.
Wala ka sa akin, di ba?
Ma, ikaw naman dahil sa sabong, mangungupit ka.
Uy, ako pa ngayon ang nangupit.
Oh?
Ang tibay ng mukha mo. Ang tibay ng mukha mo.
Ah!
Pagsalita na ako ng ganyan. Ako na magulang mo. Pag nasalita mo ng upit, ha?
Eh, ma, wala ka naman.
Nagsabong ako pero may pera ako.
Asan ba si ate?
Ewan ko na ate mo.
Te! Saan ba yun? May ate!
Dahan-dahan ka ng pananalita ka mo, ha?
Te!
Oh, ma, ba't nag-aaway na naman kayo dyan?
Pinagbibintangan ako sa alkansiya niya. Ako na kumuha.
Uy, di ba ang dalawa lang kayo dito nag-uusap?
Nag-usap lang kami.
Kahapon?
Kaya nga, talo na nga kami, pinagbibintangan mo pa kami.
Kaya nga.
Talo! May narinig ako eh, kupit eh.
Oo!
Ikaw pa...
Kupit, si mama yon.
Ma, ano ko? Ay, ikaw pala yung ano eh.
Ano ko? Kinupit ko?
Oo, ma,
Kinupit ko?
Ay, ma, bayaran mo yun, ma.
ikaw kumupit.
Hindi pwedeng ganun.
Putang ina ba ikaw? Pabayaran ko silang pinalo.
Ma, tagal kong inipon. Ah, ang tagal kong...
Kung pabayaran ko sa'yo, pag-irik ko sa'yo, ang pagpapalaki ko sa'yo, ang pagpapalaki ko sa'yo, pababayaran mo?
Yan! Yan!
Talagang ko.
Pinanalangin mo kasi matalo kami, hindi ka tuloy na bayaran.
Yan!
Okay, oh, kinupit nyo nga. Ay, no, ma, nadulas na.
Ay!
Ay, no.
Ikaw na, putang ina mo.
Ay, nadulas na.
Walang hiya ka talaga.
Nadulas na.
Ha?
Ah!
Ayan.
Ba't tayo dalawa na pagkatangga rito?
Mama naman eh! Ikaw kasi!
Pinagkano mo ako sa kapatid mo?
Ayan.
Tinatapon mo pa ako eh!
Gago ka! Siraulo ka talaga? Ikaw yung kumuha, ako na yung nagutos.
Ano ka ba, ma? Ikaw naman yung nagtaya doon. Ako nagbitaw ng manok eh. Ikaw
Lalayas na lang ako dito.
Ay, di natalo tayo.
nagtaya eh.
Putang ina kayong dalawa. Baka tansyahan ko kayo dyan.
Nangungupit ka eh.
Ikaw nagtaya eh.
Ayun, no,
Balik mo yun.
Balik mo rin yun.
Ikaw nagtaya eh.
Maghintay ka kung kailan kita babayaran.
Bakit kasi ganun? Paano kayo natalo? Alam bakit? Bumili kayo ng manok, isa pa ah.
Oh. Ito kasi, bumili ng manok eh.
O bakit?
Wala naman pa ah.
Huwag mo akong masisisi dyan, ha?
At least tumaya kami. Pinaglaban ko yung manok ko sa wala.
Eh, pinaglaban niyo yung laman ng alkansya ko eh.
Eh, bakit?
Ba?
Eh, bayaran niyo yun.
Si Mama yun.
Bayaran? Maghintay ka kung kailan nila ako mananalo.
Ah, bayaran niyo yun, man.
Ah, hindi!
Hindi, ano gagawin yun?
Mama, bayaran mo yun. Ipon yun ng tao eh.
O, di ka magbayad. Di ko nakaisip eh.
Ikaw nagtaya doon sa teller eh.
Narinig ko, ikaw yung sulsul eh.
Hindi, sinulsulan ko siya kuya kasi gusto niya mag, ano,
Eh, di naman
Ah.
pasabog.
pumunta eh. Bakit? Nakikialam ka?
Ay, wala, hindi.
Maghintay ka, magbayad ako sa'yo. Pag nanalo uli yung manok ko, may sugat lang yan.
Yan. Pinanalangin mo kasi.
Ayoko na, ayoko na. Bahala kayo
Yan.
Bala ka na.
dyan. Basta bayaran niyo yun.
Eh, pinanalangin mo.
Bayaran niyo yun. Bayaran, susumuka kay kuya.
Sumbong mo, pakialam ko, magsama pa kayo.
Ko kasi ma eh, bumili-bili ka ng manok na ano eh.
Ikaw naman, tayong dalawa na nga lang dito magkasagap. Pinagkanulo pa ako sa kuya mo.
Kaya nga tayong dalawa lang eh.
Paano tayo makakabayad ako pupunta tayo sa bungan, wala tayong pera.
Kaya nga, eh, ikaw kasi bumili ka ng manok na walang paa eh.
Ikaw kanina pa ka, nadulas ka, bobo ka rin.
Eh, ikaw na, bahala ka dyan.
Bahala ka, matang ina mo ka. Isa ka pa rin gaga ka, baka tadyang ko kayo pareho dyan. Magkapatid kayo mga walang kwenta. Pinagkakanulo ninyo yung ina nyo.